Kung ang mga eksperto sa politika ang tatanungin, dapat na raw samantalahin ni Pangulong Noynoy Aquino ang talumpati niya bukas sa graduation ng Philippine National Police Academy para muling akuin ang pananagutan sa engkwentro sa Mamasapano nang wala umanong tono ng paninisi. Sa ibang isyu naman, tila hindi pa rin daw ramdam ng ordinaryong Pinoy ang ibinibida ng Pangulo na lumalagong ekonomiya ng bansa. Balitang hatid ni Ruth Cabal.
The tremendous amount of confidence the global community has developed for the Philippines is incredibly gratifying, especially considering that not too long ago, we were known as the sick man of Asia. You ain't seen nothing yet.
Ang Pangulong iniintrigang nahimatay kamakailan tila salesman sa harap ng mga lokal at dayuhang negosyante. Ibinidang ilang datos sa patunay raw ng paglago ng ekonomiya ng Pilipinas, gaya ng 6.1% GDP growth rate noong isang taon at ng mahigit $6 billion na foreign direct investment o pumasok na kapital mula sa mga dayuhang korporasyon na all-time high daw.
Bloomberg recently reported, I'm told, that the Philippines is forecasted to be the world's second fastest growing economy in 2015.
At magtutuloy-tuloy raw yan sa tulong ng 570 billion peso infrastructure projects ng DPWH at mga programa para linangin ang kakayahan ng mga manggagawa.
Bet on the Filipino people and discover for yourself how it's more fun and more profitable to do business in the Philippines.
Pero umaasenso ba si Juan de la Cruz sa mga datos na pang-akit ng Pangulo sa mga negosyante? Kung ang latest Pulse Asia survey kasi ang titignan, mga isyong dikit pa rin sa sikmura ang mahalaga sa mga Pilipino. Gaya ng pagkontrol sa inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo. Umento sa sahod, pagsugpo sa katiwalian, pagbawas sa bilang ng mahihirap, at paglikha ng marami pang trabaho.
Katulad namin, mahirap lang kami. Kung walang trabaho, di siyempre, paano kami makabili kung ganun kataas ang presyo?
Mababa ang sahod, ganun, tapos ang bilihin, mahal. Hindi nabibigyan ng pansin.
Inflation in the Philippines has been well under control. We continue to have an environment that encourages ample supply of the basic necessities.
At may mga Pilipino pa ring di nakalilimot sa madugong engkwentro sa Mamasapano noong Enero na nagpabagsak sa approval at trust ratings ng Pangulo. Tila kulang ang ilang beses niyang pagpapaliwanag at pag-ako sa responsibilidad. Sa inaasahang talumpati ni Pangulong Aquino sa graduation ng Philippine National Police Academy ngayong Huwebes, inaasahang muling tatalakayin ng Pangulo ang issue. Para sa ilang eksperto, samantalahin daw dapat ito ng Pangulo para muling akuin ang pananagutan ng walang tono ng paninisi.
Ang hinahanap naman ng taong bayan ay hindi pag-amin sa lahat ng nangyari sa Mamasapano. Dahil may mga bagay na wala naman talagang kinalaman ng Pangulo tulad nung labanan sa ground level.
Pero kahit makontento ang publiko sa paliwanag ng Pangulo, mababalik pa kaya ang tiwalang nawala sa kanya?
Ito naman ay pwede pang tumaas. Maybe it will never reach the levels before maybe before Mamasapano, pero hindi rin magiging lame duck ang presidente.
As far as yung tuwid na daan, eh, hindi naman siya nag-stray dun eh. Okay? Makikita pa rin ng mga tao, marami namang nangyayari maganda para sa ating ekonomiya.
Ruth Cabal, GMA News.